Po, nandito po tayo sa bahay ni Jerome. Yan. First time kong pumunta rito, no? So, yan. Pati yung bigasan ni Jerome, nandito na. So, halos lahat kompleto naman yan. Ito nga pala, i-flex ko nga pala, no, ga, uh, mga kababayan, no, yung bagong ref ni Jerome. Yan. Yan yung uh, binili nila Daddy Frankie. Yan, napakaganda. Ganda ng tindahan niya. <laughs> Mas maganda to yan para may uh, security ang ano niya. Ang ganda, pati sa likod nila. Maganda. Kumakain pala si Jerome.
Opo, kumakain na mami.
Yan. Galing ah.
Kumakain na pa kanina.
Hindi naman siya nabubulunan or something, ganon.
Ano lang siya, konti-konti lang.
Yan mga kababayan. Ayan, ngayon mga kababayan, magandang umaga, araw sa inyong lahat. Ngayon po, nandito po tayo sa bahay ni Jerome. Yan. First time kong pumunta rito, no? So, yan, nakita ko na yung mga groceries nila. Yan, ang ganda. Marami. Yan. Pati yung bigasan ni Jerome, nandito na. So, halos lahat kompleto naman yan. And then, ito nga pala, i-flex ko nga pala, no, ga, uh, mga kababayan, no, yung bagong ref ni Jerome. Yan. Yan yung uh, binili nila Daddy Frankie. Yan, napakaganda. Marami na siyang malalagay. Yan, mga yelo, yung mga <clears throat> dapat ilagay dito, mga ice candy ba? Pwede mag magtinda sila nanay niyan. Yan. Ang ganda. Two door, two door, two door siya. Yan. Dito naman yung mga soft drinks ni Jerome. Yan. Lalagyan ng mga itlog, et cetera. Kung ano pa yung mga kayang ilagay dito. Napakaganda, mga kababayan. Sobra, sobrang nakaka, nakakataba ng puso na magkaroon ng bagong business sila Jerome, sila Tatay John at Nanay Susan. Kaya sana po mga kababayan, suportahan nyo parati ang Team Daddy Frankie, uh, si Daddy Frankie at ang inyong lingkod, Aling Rochelle po. Uh, huwag po kayo magsasawa na i-share ang lahat ng video para mas marami pa tayong matulungan. Maraming marami ring salamat din po sa mga sponsor nila Tatay John at ni Nanay Susan. No? Kaya wag po kayo magsasawa mga kababayan. Maraming maraming salamat. Yan guys, andito tayo ngayon sa labas ng bahay at tindahan ni Jerome. Yan. Kung titingnan nyo, napakaganda ng bahay, sobra. Ngayon ko lang nakita yung bahay ngayon ni Jerome dito. Yan. Ganda. Ganda ng tindahan niya. <laughs> Mas maganda to yan para may uh, security ang ano niya. Then yan, ito yung buong bahay ni Jerome. Itingnan natin. Yan. Yan, hanggang dito. Ang ganda, pati sa likod nila. Maganda.
Yan, ganda. Suportahan natin ang team Daddy Frankie ha, mga kababayan. Kumakain pala si Jerome.
Opo, kumakain na mami.
Yan, galing ah.
Kumakain na pa ko, Ninang. Gutom po ako.
Galing. Kain ka lang ha. Kain ka lang ha, para ikaw lalakas ha.
Opo, mami. <laughs>
Oh, you're happy ha.
Mami na.
Happy. Happy si Jerome. Thank God. At na, ano na siya, na binyagan na.
Nabinyagan na po. Awa ng Panginoon sa tagal ng panahon namin, inaantay na mabinyagan.
Diba? Galing ah. Sige, kain ka lang. Damihan mo yung kain mo ah. Mm, smile. Lagi smile na siya. Happy si Jerome.
Opo. Dati po ito hindi tumatawa. Ngayon lang po. Basta.
Kasi ganun talaga na eh, nararamdaman niya na yung ano, nangyayari sa buhay niya na.
Yung...
Mm, very good.
Mm. Mm-hmm.
Yan.
Mm.
Okay lang siya na pag sinusubuan, hindi naman siya nabubulunan or something, ganon.
Ano lang siya, ano, Mars, ano, konti-konti lang.
Hmm.
Ah,
Kailangan konti.
konti-konti lang. Hmm, tatawa siya.
Uy, tumatawa siya.
Kasi, kaya umiral yung, umiral yung gamot ay yung halak niya, maubusan siya ng gamot kasi.
<laughs> Mm.
Malayo pa kasi yung pinagkukuhanan San Carlos.
Ay, ganon. Yan. Pag may time ka na, ibilan mo siya, no?
Hmm.
Para ano.
Pa, baka bukas na, ma. Ah, bukas po.
Ah, bukas.
Pupunta si Papa niya sa San Carlos.
Ay, pupunta si Tatay Jun. Bibilang ka ng gamot, ah.
O di kaya Malasiqui. Doon lang kami nakakakuha ng mga gamot niya. Malayo. Sa Camiling, wala. San Carlos, Malasiqui yun.
Ay, ganon.
Kaya kawawa si Papa niya. Mm.
Si Tatay Jun naman, meron naman siyang ano, no? May maintenance naman siya, no?
Amlodipine po sa Losartan. Parehas po kami na nag-maintain.
Ah, nagme-maintenance ka na rin, Nay.
Opo.
Hmm.
Tapos yung para sa puso niya, yung citicoline.
Ay, sa puso ni Tatay John.
Opo.
Hmm.
Dito ka lang ako. Hmm. Yan na.
Ayan, kumakain na si Jerome.
Hapon na.
Bukas na, Tay, para may pahinga kayo ngayon, na?
<laughs> Tawa ng tawa.
<laughs> Oo nga eh.
Yan na po si Mami Rosel. Ah, kapag, ah, kapa, kabiyak ng puso ni Daddy Frankie, ninang ni Jerome.
Wow.
<laughs>
<laughs> God bless.
Wala si, wala si Ninong Jebe.
Oo, wala si Boss J B. May naayos. Oh, galing ah.
Mm-hmm.
Dang, kain ka lang ng kain, ha? Kayo, Nay. Kumain na po kayo, Nay.
Kumain ako kanina. Kayo po hindi kumain, pati si Daddy.
Busog pa po kami, Nay.
Na. Ang pagpaanoan ko lang dito, pagpapasalamatan ko, kahit ano yung isubo mo, kinakain niya.
Kinakain niya po.
Lahat po ng kasama niya sa team therapy, siya na lang po yung natitirang na buhay, nangamatay na po lahat.
Mm. Ah.
Sa one hundred, one forty-eight, siya lang si Jerome. Kaya sabi ng barangay mga taong, antindi ko daw na magulang, ta marunong ako daw mag-alaga.
Mm. Oh, very good. Sa awa at tulong ng Panginoon, ha, Jerome?
Hmm.
Ha?
Huwag kang titingnan na
Gagabayan ka ng Panginoon, ha?
Oo, doon, Daddy Frankie.
<laughs>
Ah, sabihin mo na kay, sinabi mo kay Daddy Frankie. Ah, ah, sabihin mo na kay Daddy Frankie, ah.
Ayan. <laughs>
Hmm. Nainitan ka.
Nainitan na, Nay. Mamaya palitan mo na siya.
Hindi siya magbihis ka na.
Mm.
Huwag mo pagatin. Ano mo, bilisan mo kamay kung sasabi pa.
Ayan, pagbihisan na siya kasi mainit. So, ayan mga kababayan, ano, ah, sana, Nay, um, itong bahay na to, Nay, pakaingatan niyo po. Ano po?
Opo, ma'am.
Pati po yung ah, tindahan na binigay ni Daddy Frankie, ng team, ng, ng lahat ng ah, sponsor na tumulong sa atin, no? Pakaingatan niyo po.
Opo, ma'am.
At lalong-lalo na po si Jerome, alagaan niyo po siyang mabuti para mas lalo pa siyang humaba ang buhay.
Ma Opo, ayan.
Na po?
Opo.
Yan. Ano pong masasabi niyo nga ulit, Nay?
Nagpapasalamat po ako sa Panginoon. Ganun din po kay Daddy Frankie at tumating po itong biyaya sa amin. Hindi ko hindi ko ako masabi kung gaano ako magpasalamat. Pag walang walang team Daddy Frankie, wala po talaga itong biyaya po sa amin. Lalong-lalo na po kay Jerome, hindi namin siya napagamot. Kaya nagpapasalamat kami lagi sa Panginoon Diyos. Ganon din kay Daddy Frankie. Sana huwag magsawa sumuport yung mga taga ibang bansa sa amin.
Ayan.
Yun na lang po ang masasabi ko.
So, ayan guys, no? Ah, patuloy natin suportahan ang Team Daddy Frankie and Daddy Frankie para lalo pang mas marami, marami pa tayong matulungan. So, Jerome, bye-bye na. Alis na kami.
Bye-bye na daw, Jerome. Alis na daw sila, Daddy.
Ha? God bless.
Ni, alis na daw sila, Daddy. Iba naman tinitignan mo. Hmm, ni, alis na daw sila.
Ah, bye-bye ka na.
Bye-bye na, bye-bye na.
Bye-bye na, Nay.
Hindi makagalaw yung mata lang tingnan.
Bye-bye. Ah, bye-bye, Jerome.
Bye-bye, Jerome. Bye-bye.
Bye-bye na.
Ah.
Bye-bye na daw sila. <laughs> Bye-bye.
Eh, may mga dala pa kaming bagong ano na eh. Bahala ka na mag ano ha.
Oo, Daddy.
Mag-ayos.
Opo.
Yung dalawang box, tsaka yung mga ano, tinda. Sabit mo para maganda ha.
Opo, Daddy. Opo.
Sige, may pupuntahan pa kami na. Pasensya na lang talaga ha.
O, sige, Daddy. Maraming salamat.
Okay.
<laughs> Sige po, Nay.
Bye-bye po.
Bye-bye po.
Sino yung one, Daddy?
Dalawang libo.
O, sige po, Daddy. Thank you po.